Ayan po mga kalingap. So ngayon po, bibili po tayo ngayon ng gamit, ano po, gamit sa pabahay kay Marie.
Sa mga nanonood kay Kuya Mario, supportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan. Ayan o mga kalingap, punta muna po tayo ng diet sa ngayon kasi pupunta tayo sa Cebuana para po ay doon no, sa Palawan, oh, sa Palawan pala yun, para makasasangla ko muna itong ikaw nitong kapartner ko. Medyo kinapuso tayo kaya punta muna tayo sa Palawan. Ayan po, samahan nyo kami mga kalingap.
Ayan mga kalingap, ayan po oh. Dadaan muna po tayo sa Palawan. Ayan o mga kalingap, so ngayon po magsasangla muna po tayo ng kon dito, ng hikaw niya para pambili lang ho ng hollow block at saka semento ni doon po sa pabahay natin kay Marie. Kasi po medyo kinapos tayo. So kuha na muna po. Kailangan.
Sige po.
Dito na muna po tayo dahil may wala pong parking na doon, puno na. Ayan. Para po makabili po tayo ngayon ng semento at saka yung hollow block para maipa-deliver na ho doon ngayon. Para bukas makita natin. Kinulang po kasi itong ating budget kaya sangla-sangla muna tayo kapag may time. Gamit ko kasi ngayon yung GoPro kaya medyo hindi natin mai-zoom. Araw po ngayon ng linggo mga kalingap, kaya Ayan po mga kalingap, shout out po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Daet para magsangla muna tayo ng hikaw niya para meron po tayong pambili ng hollow block at saka yung semento at saka yung buhangin po para maipa-deliver na ngayon kay Marie. Ano po? Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga nakakapanood itong mga video ko. Ayan po mga kalingap, magkukan po tayo ngayon ng ano pa po? Wala na.
Kadena. Yung panlak sa bay.
Kailan po yan may di-deliver?
Half day lang kami ngayon.
Hindi bukas.
Bukas na yan.
Bukas po.
Mm.
Anong oras po ang deliver bukas?
Pagpasok ng tao, first hour na ito.
Baka mga 8.
Mga 8.
Kamakarga pa kasi, sir.
Kasi ngayon half day lang kami.
3, 8. Oh.
Makuha na.
May binibenta kayo nito. Yung horseshoe? May binibenta kayong horseshoe?
Horseshoe, wala po. Binili lang namin.
Dapat yung paglagay niyo po pataas.
Pataas. Mali man pala. Pasalo pa. Salo.
Oh, sige po, bukas i-deliver na.
Opo.
Magkano?
Isa.
Isa?
3875.
Sana na ang anak ko ha. Ang sumabili.
Saan po kayo na nakabili ng horseshoe?
Yung anak ko nagkuha niyan, di ko alam kung bastang pagdating meron na.
Online yata.
Kain?
Nasa online. Sa online.
Ah, sa online.
O sige po, bukas sa mga 8 to 9 po ano?
Opo. Basta,
Mga 8 to 9 bukas.
Kakarga pa kasi sir ay.
Opo.
Daanan mo na lang.
Abangan nyo na lang po pag
7:30 na paraso.
O sige po. Okay, thank you.
Ito.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po, nakakuha na po tayo ng semento. Semento at saka yung semento, buhangin at saka hollow block po. So ngayon po makakuha na rin natin yung kay Mariano po. At ayan, para matapos na rin ho yun. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga nanood. At sana po suportahan po natin ang ating video, Marios Vlog po. Ayan, marami pong salamat. O sige po mga kalingap, sa ngayon po, balik na muna po tayo ano, kasi araw po ngayon ng linggo, wala pong deliver. So bukas na lang po, babalikan natin. Ayan po, marami pong salamat sa lahat.